Yan oh. Hello. What happened? Oh. Hello. Tapos ng ulan, ating mga chicken. Ay, ano, mamayat natin mga chicken ah. Ang dami kasi pagkain dyan, oh, ng mga damo-damo, ay yung kainin. Ha? So, ito na yung ating lagyan ng balag, oh. Kailangan natin palang kwanto, lagyan ng tali. Dahil maulan. Ay, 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 tali na straw. Oh, bagsak, oh. Lupa-lupa. Ulan na naman. Ulan na naman. Yung talong natin, nakapag-harvest tayo kanina, nakakaumabot tayo ng 7 kilos na talong. Ayan, oh. Pero marami pa rin. Oh, sampayan pa rin ng mga talong. At magpupunla ako ng talong. Kasi yung talong natin dito ay ito malalaki na rin. Hindi pa kasi nakakapunta ng bayan para kumuha ng plastic mulch, bili ng plastic mulch. Lakas din ng ulan, no? Bumaha din, no? Oh. Tuloy-tuloy ang ulan, nag-stock up daw dito ng tubig. Kailangan na rin nating maglinis, magtanggal ng damo. Hindi natin in-spray, ano? Mabilis mamatay yung makahiya. Yan. Ito, patabaan ko nga to. Oh, halos patay din mga kalingap, mga damo dito.
Ang ating sitaw, kukuha tayo mamaya ng mga reject. Pakain natin sa mga alaga nating manok. Ang daming reject dito mga kalingap. Gusto ko mag-spray kaya lang maulan-ulan, di pwede. Dito tayo maglalagay ng punla. May punla ako dito kaya lang hindi tumubo. Sana ay tumubo kayo. Punla natin talong. Kinakain yata ng manok ah. Ano nga? Okay, pakain. Tumubo kayo. Tingnan natin yung tanim natin ditong ayan, mga sunflower, di yan tumubo. Patay din, eh. Mga makahiya. Matay. Ayun, buti naman. Dinadamay. Itong tawag dito. Ito. Kadyos. Ah, ito nadamay. Tamaan. Ito hindi oh. Tama. Tanim tayo ulit. Eh, buti ito hindi oh. Yun. Dalawang linya na talong. Malapad po ito mga kalingap pag itong nalalagyan natin ng mga talong. Talong. Basta alternate. May tanim din tayo ditong yan, patula, no? Tumubo na, oh. Umulan ulit. Kaya ang gagawin natin ay maglalagay na lang tayo o maggawa tayo ng punla. Talong. Ito, may talong tayo dito tatlo, oh, na hinog. Hinog na hinog. Tanggalin natin yung mga buto-buto. Ito kanina yung tinanggalan ko ng buto at yun nga, pinunla natin doon sa ating tataniman ng talong. So, ayan, dahil maulan na, subukan natin magpunla. Dito. Talong.
Lang ang panahon na. Ahay. Tanggalin natin ang buto-buto. Sabay. Punla agad. Yan, yung ating tanggal-tanggal na buto-buto ng kayang ano, talong. Ay, nakakatuwa naman at na yung kwan, no? Naiiwan yung yun. Ah, alam ko na paano gawin. Tapos itapon natin para matapon yung para maiwan na lang yung buto. Oh, galing. Oops. Oh, di naiwan yung buto. Ganun pala yun. Alright. Oh, puro buto na lang to, oh. Oh, isa. Bagay ito ginagawa ng mga nagtitinda ng talong. Oh, so may discovery tayo mga kalingap. <laughs> Ay, na-discovery tayo. Ayan, pwede nang ibilad, no? Ayos ah. Ilagay muna natin dito sa dapugan para mainitan. Hindi may apoy pa yan, no? Dapugan. Mamaya natin ipunla. Kung wala pa ang ulan, tali natin itong sitaw. Ito natin, nakakalangpak. Ayaw umakyat.
Okay. Naiakyat natin yung mga gumagapang sa baba. Punla natin saglit yung ating talong na buto. Ay, subukan natin dito makapunla. Alright. Ito naman ngayon ay ating tatrabahuin. Ituloy natin yung pagtatanggal ng balag dito. Maambon-ambon pero okay to.
Du-du-du-du-du-du. Tutudo, arbis. Madilim ang kalangitan. Nagbabadya ang ulan. Nakakatuwa yung bunga ng sitaw. Ano, sitaw. Talong natin, oh. Grabe. Ang dami. Kahit kunti po, nakaka-harvest tayo dito ng mga 5 to 7 kilos. Ayan na naman ang ulan. Ayan sa kabundukan. Sino yung kabundukan, no? Di nakita. Ulap. May kasamang ulan. Kaya pag umulan dito, kitang-kita.
Mahirap, mahirap, mahirap. Sakit. <laughs> Ay, mahirap kasakit. Mamaya na naman. Kape muna tayo, kape. Ay, buhay Philippines. Ganun rin ang buhay bukid. Pwede magtago sa ulan. Yan. Pag umulan. Mamaya maya ulit. Ito na, maabo na. No? Pumapatak ang ulan. Dito kasi kailangan natin lagyan na ng balag. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong linya. Right. Oh, kape tayo, kape. Muna tayo tubig. Alright, at huminto na si Ulan. Ayan. Thank you, Ulan. At ito ngayon, ako po ay magkukuha ng mga reject na sitaw dito sa ating sitawan. At nadismaya ako sa ating sitaw dahil sobrang daming reject. Ang daming mga uod. Kukunin ko para mamayang magdilim-dilim ay ako po ay mag-i-spray. Mag-i-spray para sa uod. Dito, no? Sayang, ang dami pa naman, no? Ahay, pati bangaw, oh. Tingnan niyo mga kalingap, oh. Sinong madidismaya dyan? Puro uod. Yan. Ang ganda pa naman, oh. Oh. Ang haba. So, reject. Ganoon din sa ilalim, oh. Ang dami, oh. So, ako po'y nadismaya sa ating tanim na to. So, kailangan natin ng spray. Alaga, ayan, oh. Ay, grabe. Puro uod man. Kung hindi uod, bangaw, oh. Ayan. Ganito palang sistema pag tag-ulan, no? Madaming peste na kumakapit sa ating mga tanim. Ayan, oh. Hindi naman pwede nating pabayaan. Dahil sayang ang ating pagpaguran.
Ito naman ay yung binangaw. Oh, kung mapapansin nyo, walang laman. Oh. Bukas na natin ituloy yung ating ginagawa doon. At tutukan muna natin to. Sayang. Para may pakain sa ating mga manok. Mga alaga. Ayan. Pamigay sa mga kambing. Ayan, oh, dami, oh. Ay, nakakadismaya. Bagong-bago pa naman, oh. Bagong-bagong tanim. Ay! Better luck next time na naman. What happened to this country, Philippines? Mapapansin niyo ito mga kalingap. Oh. So, anong naging pagkakamali? Pagkakamali. Wala, ba't ganito to? Tungro, tungro naman to. May iba rin tungro din to. <laughs> Wala. Baba naman mga kalingap, may dumadali din. Nakita nyo yan, yun, oh. Chicken. <laughs> May nakawalang isa, dalawa. Ayan na. Ang kanila pinagkakabalahan. Ayan. Putol, putol-putol, oh. Kaw, inay. Lalo na nakawala yung kwan, pato. Yan ang kanilang tinitira, oh. Oh, huli ka. Ikaw pala. Ikaw pala, isa sa mga salarin ng ating mga tanim. Yan, oh, putol. Parang unggoy. Oh, ayan, oh. Ba yan? Dami, oh. Puro putol, oh. Yun na. Siya. Rejects. Yan, oh. Hello. What happened? Oh. Hala. Ay. Hala, ay naku, nangyari. Oh. Ay siya. So ito ang error dito, error. Mali. Marami siya, pero marami, mas marami ang sira, oh. Tatanggalin na lang natin sila. Tapos sprayan natin.
Ito na po ito ang ilalim niya, ano? O yan, oh. Na-pruning na siya sa ilalim. Kung mapapansin nyo, pruning na po yan. Grabe. Ano ba kumakain dito? Manok ba to? O ano? Sabi ko, unggoy eh. Ha? Wala. Putol naman na lahat sa baba. Oh, nahablot pa nila sa taas. Kailangan din natin magbawas dito sa taas. Kasi napagtataguan ng mga peste. Yan. Oh. Grabe, pinagkainan. Ano na to? Mapapansin nyo, di natin alam kung anong insekto to kumakain ito. No? Yan, parang binagyo na. Bawas-bawas na kahit paano. Hindi masaya ang ating tanim. Sa daming pumipiste. Halo-halo. Ay, makabawi. So, hapon na mga kalingap. At magkagabi na. Pero kailangan na natin ayan, mag-prepare ng pang-spray. At tingnan nyo naman yung ating sitaw. Oh. <laughs> Ay, natatawa ako na nalulungkot. Oh. Kulo-kulubot. Ayan. Ayan, ang pangit. Better luck next time. Oh, isa pa itong mga to. Ay, katayin nga ito. Inulayin na kita. No? Mga reject po ito mga kalingap po. Saka itong mga ganito. Tsura pa lang. Oh. Yan, yan. Hindi ko na siya pinipilipit kasi di mo na mapilipit. Pangit ng ano, oh.
Kailangan na natin mag-spray. Ayan o, dahil bangaw. Daming tumutuka. So ito po yung reject or mga kinuha natin. Lagay natin doon sa kuha ng manok. Ganda sana kung lulutuin pa, pero wag na. Buti pa yung talong, oh. Walang uod. Sana wag naman dapuan ng uod o piste. Para alright. Dito tayo siguro makakabawi kung sakali. Oh. Ang ating chicken! Dito kayo, kakain kayo dito. Ayun, busog naman sila, oh. Kasi nakakuha tayo kanina ng, oh, laki ng tiyan, pitso-pitso. Nakakuha tayo ng mga reject na mga doon sa ating dineliveran ng gulay. Nakakuha tayo ng mga pinagbalatan ng pakwan, pinya. So, yan, tuwang-tuwa yung mga chicken. Ayan. Saka na, pag may baboy tayo. At sigurado to. Gustong gusto rin nila to. Ayan, oh. Yan. Yeah. Reject. So, yan. Tukain nyo. Yan. Sige. Kainin nyo yung mga buto-buto. Ubos talaga yung ano, pakwan. Oh. Ayan. At yan mga kalingap, magandang magandang buhay ulit sa ating lahat. At dito muna natin na puputulin pansamantala ang ating vlog for today. Ang ating ganap dito sa ating bukid. So muli, shout out kay Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong Team Kalingap. So muli, ating mga sponsors, subscribers, silent viewers, ingat-ingat tayo lahat. God bless. Samantala, bye-bye, bye-bye.